Dagdag ayuda sa mga buntis at nagpapasusong ina para lamang sa mga benepisyaryo ng four Ps. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang rekomendasyon ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na taasan ang cash grant sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Nilinaw ng D S W D na tanging mga benepisyaryo lamang ng four Ps na buntis at mga nagpapasusong ina ang makakatanggap ng dagdag na ayuda. Sinabi ni Director Gemma Gabuya, D S W D National Program Manager ng naturang programa, na aabuti ng four hundred pesos ang idaragdag na cash grant kada buwan sa four Ps beneficiary na buntis at lactating women mula sa kasalukuyang seven hundred fifty pesos na ayuda. Layon ng programang ito na matutukan ang unang one thousand days kung saan matututukan nito ang paglaki at development ng mga bata upang maiwasan at mabawasan ang mga kaso ng malnutrisyon at pagkabansot. Inatasan na rin ng Pangulo ang D S W D na makipag-ugnayan sa kinauukulang ahensya ng gobyerno, partikular na po sa National Economic and Development Authority o NEDA at Philippine Statistics Authority o P S A para mas mapagbuti ang pagpapatupad ng karagdagang tulong pinansyal sa mga kasalukuyang miyembro ng four Ps na buntis at breastfeeding mom. Binigyan din din ni Gabuya na ang mga buntis na hindi four Ps beneficiaries ay kailangan munang mag-apply at hindi mapatunaya at dapat mapatunayang siya ay poor of the poorest para masama sa programa. Ang four Ps ay isang conditional cash transfer program ng pamahalaan kung saan ang mga benepisyaryo ay makakatanggap ng ayuda kapalit ng pagpapaaral at pagdadala sa mga health center ng kanilang mga anak.